Hello mga Mima! So meron akong naiisip na challenge sa ating mga nanay, yun ay ang Herbs and Spices Challenge. So yung mga pang-shopping nyo ng 1 month, pwede itabi nyo po muna, i-cancel nyo muna, mag-invest po muna tayo sa herb and spices dahil sigurado ako napakalaki ng matitipid ninyo sa budget sa pagkain kapag kumpleto tayo sa herb and spices. So please, i-challenge accepted nyo po para mapatunayan ko sa inyo na hindi ganun kalaki yung budget namin sa pagkain sa kabila ng mga nakikita ninyong mukhang mamahalin na pagkain. Okay, so dito na po tayo sa niluluto ko. Marunong na umupo si Fuji ko pero gabay-gabay. At dahil nga medyo nakakaupo na siya ay ginagawa ko na rin sa kanya yung ginagawa ko sa mga nauna niyang mga kapatid para makapagluto ako. So papalit-palit lang po siya. Walker. Kapag pagod na siya sa walker, maihiga. Kapag gusto niya naman akong nakikita, ayan, nandyan siya nakaupo sa aking harapan. So hindi lang po siya, lahat silang magkakapatid ay napagdaanan ito. At ayan, nilalaro-laro ko siya dahil hindi na kaya ng baby wearing. Medyo mabigat na si Fujiko, masakit na po sa likod. So ayan, katulad ng mga kapatid niya, kapag nagluluto ako, yung mga hinihiwa kong gulay ay mga, ayan sila mga sinisipsip po nila. Kaya ayan, magaling sila kumain ng gulay. Isa yan sa aking pamamaraan. So ayun mga mima, yung sa chicken, minarinate ko muna siya ng 2 oras sa salt and pepper. At pagkatapos nun, ay nilagyan ko ng tubig at i-brine natin at ibabad lang natin siya ng mga 3 to 4 o kahit mga 6 na oras para maging juicy ang ating fried chicken. So sa mga nakapag-try na po nito, masasabi ko na sobrang nagustuhan nila at yung pagbabad natin sa tubig ay talaga namang napaka-juicy ng chicken. Hindi ako nagsisinungaling dyan. Na-share ko na to at para ito sa mga bago kong followers. So ayun, favorite ko po talaga ang cumin sa fried chicken. Naubusan na ako pero ito meron akong stock, nakabili ako ng medyo malaki na good for 6 months na ito o baka nga abutin pa ng 1 year dahil nagaganito lang naman ako kapag yung may mga piniprito ako. So ayan po, ilalagay ko na lang siguro sa comment section ang mga inilagay ko dito. Tapos ayan, pag gumagawa ako ng ganitong breading, sa ganyan lalagyan ko talaga nilalagay para madali siyang i-mix-mix. At pagkatapos kung may matira man ay diretso sa freezer. So hindi ko po siya itatapon. Kapag meron kayong natira, huwag niyong itapon. Ilagay niyo lang sa freezer. Pwede pa yan sa susunod na gamit. Tapos ito, merong radish na dala yung anak ko, yung pangatlo, yung 5 years old ko.
Galing yan sa school nila, nagtatanim sila ng gulay sa school, tapos inuuwi nila, once a month nag-uwi siya ng gulay. At gagamitin natin yan sa soup. Hiniwa ko lang po ng ganyan yung radish at pagkatapos ay diniretso ko na siyang ilagay sa ating paglulutuan. At ang ihahalo ko po dito ay itong pig intestine. Alam niyo ba napakasarap nito, medyo malasa, malapit siya sa lasa ng papaitan pero hindi siya masyadong mapait. Kung gagamit po kayo ng fresh, make sure nyo po na hugas na hugas talaga siya. Tapos pwedeng pwede dito yung miso natin na yung nabibili sa palengke. Hindi ko alam kung ano pe. Tapos lagyan nyo lang siya ng konting sugar. Sigurado kung maglalasang miso soup yan. At masarap po ito. Mas matagal pakuluan, mas masarap. Samahan nyo na rin ng carrots at patatas. So yung patatas, sa huling-huli nyo na po ilalagay kapag malambot na dahil pag na-overcook siya, natutunaw siya. So hindi po maganda sa miso soup. At ito si Fuji ko, tamang sip-sip ng bell pepper habang nagluluto ako. Tapos ito yung fried chicken. So double coat yung ginawa ko. Pwede rin yung mga nauna kong ginawa. Pero ngayon, mas gusto ko na medyo makapal yung breading niya. Kaya ganito yung ginawa ko. Ilagay lang muna natin sa tubig. Tapos, i-coat natin siya ng pangalawang beses. So, mas makapal po yung kanyang breading. At napakasarap ng breading niya talaga dahil sa spices na gamit natin. Sa mga hindi pa po ito natatry, pag tinry nyo to, sigurado po ako na mas magugustuhan ninyo to kaysa sa mga fried chicken ng fast food na kinakainan natin. At ngayong Pasko, isama nyo yan sa inyong recipe. Sigurado ako na mapupuri o itatanong sa inyo kung ano yung mga nilagay ninyo. At napaka-importante muna na i-marinate natin sa salt and pepper para lumasa hanggang loob yung ating fried chicken. So, ayun po. At kung gusto nyo naman, pwedeng isang beses nyo lang i-coat at medyo ibabad nyo lang ng matagal, mga siguro mga 5 minutes doon sa mixture natin at kakapal din naman siya. Ginawa ko yon sa last na batch dahil medyo kulang na ako sa harina. So, ayan mga mima, ang ating fried chicken. Dalawa lang muna yung nilagay ko dahil para sabay-sabay silang maluto. Tapos, sa sumunod, apat na dahil naka-timer. So, 10 minutes po, 5 minutes bawat isang side. So, okay na po siya sa 10 minutes o 12 minutes kung medyo malaki yung fried chicken ninyo. Tapos, mahinang apoy lang. Importante po nagagamit tayo ng timer para hindi ninyo mabaligtad ng medyo hilaw pa o O kaya naman baka masunog yung kabilang part. Gamit lang po kayo ng cellphone, hindi nyo kailangan bumili ng timer talaga, cellphone, pwede na yan. So ito na yung ating second batch, o diba, mas makapal ang kanyang breading. At pagkatapos sa miso soup, ito na, nilagyan ko lang siya ng, ito, tinikman ko siya. Tapos, nung medyo okay na, ayun, saka ko siya nilagyan ng seaweed. Pinatay ko na yung apoy, tapos itong seaweed. So, maluluto po yung seaweed sa init. Hindi naman kailangan lutuin yung seaweed. Ibababad mo lang yan sa tubig, tapos diretso kain mo na, pwede na. At saka nilagyan ko siya ng green onion para dagdag pampalasa. Kasi po, ang miso soup talaga, nilalagyan niya ng white onion, pampatamis ng sabaw. Pero wala akong white onion, red onion lang at gagamitin ko yun sa pagluluto. At pagkatapos nun na ito na nga, sinunod ko ng ating ginisang gulay. So, 1/4 lang po ng cabbage ang gamit ko. Tapos, yung tirang bean sprout at saka ilang pirasong bell peppers. Sa pampalasa, nilagyan ko lang siya ng ating chili oil. So, hindi po maanghang yung ating chili oil na lang gamit natin ay yung pang kimchi at hindi siya maanghang. Napakasarap niya mga mima. Tapos nilagyan ko lang siya ng oyster sauce at saka ito pampalapot. At konting sugar na rin. So yung sugar po, pampapalit ko siya sa betchin. Hindi ako nagbe-betchin. Tapos pepper. Tapos halu-haluin nyo lang. So nung okay na, last na last po natin ilalagay ang bean sprout. Kapag medyo matabang po, patis na lang kahit hindi na yung oyster sauce ulit. Kung may patis kayo, mas masarap siya. At pagkatapos, nilagyan ko pala siya ng isang itlog. So, ilalagay niyo po yung itlog kapag luto na yung pangpalapot dahil maganda ang pagkakalapot niya kapag nauna yung pampalapot, mas maganda yung luto ng itlog. So, habang hinihintay ko yung last batch, ay linis na ako ng kusina, naghugas na ako ng plato para hindi matambakan. So, ganyan po ang gawa ko. Luto, hugas, luto, hugas. So, ayun mga mima, kung nakikita nyo, medyo nakakapagod pero nasanay na ako sa ganitong setup sa araw-araw. At minsan gumagamit ako ng gloves kapag alam ko talagang babad sa init yung kamay ko. So, nag-gloves ako habang naghuhugas ng plato. So, ito na ang ating fried chicken mga mima. Napakasarap po talaga niyan. At yung ating gulay, so diba kung makikita ninyo, pang Chinese restaurant. At yung ating pan na palagi kong ginagamit pero hindi pa rin nangingitim ang kanyang puwetan dahil nga sabi ko sa inyo, pinupunasan ko muna siya. Mini-make sure ko na tuyo talaga siya bago ko gamitin. At ito lang ang aming dinner. Ayun, chap chai, chap chuy.
Naano na ako sa Indonesia kasi ang tawag nila chapchay. Pero mixed veggies na lang natin. Tapos dagdagan na lang natin ng pickled, ito, kimchi at saka onion. So, ayun po mga mima. Napakasarap sa pakiramdam kapag tapos kong magluto. So, kain.